Magandang araw po mga kabarya. Ngayong araw na ito ay pinapa-stable natin yung ating bukid. Yan, masyadong madamo. Yan. Kailangan ho na ma-stable to para mabuklat at masalang yung lupa. Yan, pinapa-stable na po natin. Yan po. Ganyan po kasi ang proseso ng mga bukid na masyadong madamo. Yan, tignan po ninyo. Napakadamo. Yan. Ang kapal ng damo. Yan. Para ho yung mga kuyagot at damong matataas eh matanggal. Yan. Pagbalik ng makina, ayos na yung pagkaka-stable niyan. Ito yung mga kasama natin dito sa bukid. Hindi po kasi umubra itong isang makina natin dahil sa matigas masyado ang lupa. Hmm. Ganyan ho ang proseso ng bukid. Hindi lang ho basta-basta magtatanim ka, kundi ilalagay mo sa tamang proseso yung pag-ano ng bukid, pagbungkal ng lupa.
Yan, ipapaganon ko yan. Para malinis yung mangga.
Yun po, makikita ninyo kung paano bungkalin ng uh, tinatawag na stable yung ating lupa. Yan. Sa bandang unahan po yung inuuna na yun eh. Anong tawag mo dyan sa daldala mong kwan?
Roto. Roto.
Ah, yun. Hindi, hindi ho pala pwedeng rotohin dahil sa masyadong matigas. Kaya yung, yung ating gamit na pangroto ay naitabi muna at pinagpapahinga dahil hindi umubra. Matigas ang lupa.
Yan ho, ah, ginamitan na ho ng stable. Hmm. Yan ho, pinapasok na yung mangga. Hmm. Yan po kasing manggahan ko, eh, malapit nang maghulog ng bunga. Ito po, pagkatapos nitong uh, stablein, gagamit po ulit tayo ng roto pagka may tubig na. Para noon, yung ating lupa ay makondisyon ng mabuti. Yan. Ganyan ho ang pagproseso ng ating lupa. Yan. Ano, de, uwi ka na yan. Uwi ka na. Hmm. Kung titignan nyo, parang hirap din yung stable eh. Dahil sa sobrang tigas ng lupa.
Salamat, salamat. At uuwi na ho itong isang ating isang makina para makarating na uli sa base nila. Pag dinaanan talaga ng rotovator, pati damo putol.
Parang ganito lang eh.
Hmm. Pag nadaan ng <laughs> rotovator, eh
Ganda.
maganda ang pagkakasibak ng lupa, pagkakasalang. Hmm. Dangan nga lang po ay pauwi na yung roto dahil sa hindi niya makaya yung lupa, napakatigas. Yan, papunta na uli dito yung rotovator. Ito po yung tabi ng fish pan. Yan. Itong bukid na ni-stable, eh itong tabi ng fish pan. Makikita nyo naman.
Parang napakadali lang kung pagmamasdan yung ating patrabaho sa bukid. Pero sa katotohanan po, mahirap dahil sa napakatigas ng lupa. Kaya nangangailangan ng stable. Kung hindi po kasi i-stable yung lupa, yung bukid na yan, eh pagmasdan nyo naman kung gaano kataas ng damo. Ayan o, makikita ninyo. Sobrang taas ng damo. Hmm. Halos gabewang na. Yan. Pero kung mo madadaanan ng stable, dadapa po. Hmm. Yan, sumasalita na naman yung stable. Oh. Pinauuna ko po kasi itong kay nanay ko para makita naman. Yan.
Yan, titig-, titignan po natin sa bandang unahan na uh, para makita natin yung kabuuan ng bukid ng aking magulang para ma-stable. Yan. Kumbaga po kasi dito sa bukid na ito, itong bukid na ini-stable kasa, kasalukuyan, ito yung mana namin. Yan. Samantalang yung pong akin, yung pong may manggahan. Yan po. Ganyan ang istorya ng aming bukid. Ito, yung sinasabi ko pong fish pan, andiyan na. Ayan ang fish pan. Biski yung fish pan ay bahagya na lang may tubig. Ayan o, makikita nyo, bahagya na lang tubig. Yan po, dinodoble pasa. Kung tawagin po yung sa Ingles ay double passing. Para po durog na durog yung lupa. Ayan o, nakikita nyo. Double passing po ang ginagawa. Para po yung damo ay mapatay. Mahusay naman po yung operator kaya kahit na magbayad ako ng mahal, eh ayos naman po ang trabaho. Kaya sulit naman. Hmm.
Malayo po ang ikutan eh, kaya matagal bago makabalik. Yan. Double passing po yung ginagawa niya kaya nagpapaulit-ulit. Mainam naman yung operator at mm, alam niya yung maganda. Sinabi niya sa akin kanina kung single passing lang ay hindi masyadong mapapatay ang damo. Pero kung double passing, katulad po nito na double passing na po yan. Oh. Wala na po yung damo. Nadurog na. Ayan po, iniikutan na po yung kabilang gilid. Yung bandang gilid doon. Ayan.
Ang kagandahan po ngayon ng bukid ay puro makinarya na. Hindi na uso yung kalabaw. Kaya lang po talagang medyo magastos. Hmm. Ayan. Ah, tapos na halos yung bukid ni nanay. Dino-double passing lang nung operator para maging pino ang lupa. Yan o, katulad niya, nakita niyo ba yan? Yan. Oh. Halos patay na yung damo. Pino na. Na double passing na eh. Ayan na po, at nayari na po itong bukid ni nanay. Yan, nay, ayan na yung bukid mo. Tapos nang araruhin. Ha? Naistubulin na, ayan. Tingnan nyo. Double passing po ang ginawa para mapino at mapatay yung damo. Yan.
Kaya dahil kung single passing lang ay tinitingin, tinitingin ka lang lupa, kaya inid-, inadvise, na, nag-advise po sa akin yung operator na i-double passing po. Ayan. Na nakita nyo naman, magandang pagkakatrabaho. Ayan. Pati po dito. Yan. Nakita nyo, maganda naman yung trabaho. Pinauna ko na po ito para uh, pababa. Yari na itong itaas at saka yung ito pong tabi ng fish pan. Ayan. Ano yan, nakita nyo. Makinis na ang bukid nyo. Pinauna ko talaga yan. Ayan. Susunod na yung sa akin. O yung kay Kapitana muna bago sa akin.